Ganitong buhay namin dito pag taglamig. Gumagamit ako ng firewood para madaling mag-init sa loob ng bahay. At the same time, meron din kaming ganyang heater. Pag sa tag-init naman, pwede yan siyang gamitin ng parang aircon. Pag taglamig kagaya ngayon, sa heater siya. Yan yung higaan ng aking muning sa labas. Nilagay ko dyan kasi medyo nabasa para madaling matuyo. So, ayan. Ang ganda tingnan, di ba? Hinugasan ko yung glass kanina sa harapan. Ayan. Tapos sa labas, ang daming snow. Ayan. Ang maganda dito kasi sa lugar namin is super tahimik. Mga bata nasa school. Kahit man din sa weekend, tahimik lang din. Have a blessed Tuesday pala ngayon, mga kaibigan. Ingat lang po ang bawat isa. God bless and love one another. Bye-bye muna.